Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Lalong-lalo na na ikaw na lang palagi ang kumukontak, text o chat sa kanya. At ikaw ay baliwala lang sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon para siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Dapat may larawan ka sa kanya. At kung may actual photo ka ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya, pakaisipin mo siya, titigan mo ng maigi at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Dapat i-mention nyo muna ang pangalan at apelyido niya tsaka yung hiling. At ulit-ulitin mo itong ibulong ng 7 beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At kinabukasan ay ulitin mo ang paggawa nitong ritual. Gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. Tiyak, siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.